Hello mga partner, nandito tayo ngayon sa tataniman ng kamatis. Ngayon ay April twelve, twenty twenty-five. Ito yung mga kinalas, pantali. So ito yung kakatirin.
Ang kampalwa. Dalawang araw na sila dyan.
Ayun, nakater na to. Ayan. Hanggang dun sa dulo.
Uh, kumbaga, ito, ito, malaki na rin ang gastos kahit ganyan. <clears throat> Lalo kung hindi rin pina-spray. Ang malaking katirin.
Matagal din katirin to, no?
Tagal nga din eh.
Gawa na, oh. Oh, ano ang puno ay, oh.
Baka kulang pa nga yun.
Makapal.
Kulang pa nga yung gasolina niya.
Makapal siyang katirin.
Hmm. Maganda na pag kinakater na lang halimbawa tutuig ang init. Diretso patay na yan. Tadtad sa lupa. Kater na lang. Hindi man natin leg ang ulan. Nakikita kayo. Ay, kinater na lang.
Ayun, medyo malambot pala yung lupa, oh.
Hmm. Kahapon, may natira pa dyan mga taling pa yun.
Hello mga part. Andyan, ito na yung tanim na kamatis. May tanim na siya. Kung natatandaan nyo doon sa video na in-upload ko, makapal pa ang damo. So ngayon may tanim na siya, oh. Yan.
Kaya dali mo ito.
Ah, sige. Eto na siya ngayon. Babalaga na. Eto na siya ngayon. Ulan ang kailangan dito. No, mga part, today is uh, July nine, twenty twenty-five. Andito ako ngayon sa Luisiana. Medyo mainit dito ngayon, no? Hello mga part, eto na nga siya ngayon. Ayun, meron ng ano. Meron na siyang hinog. May, may hinog na siya. Medyo... Hello mga part, ito na siya. Tanim ito ng May fifteen, twenty twenty-five. So ngayon ay July twenty-one, twenty twenty-five. Ito na siya. Mabilis din siya. Bali preparation ito, itong pinagtaniman nito, in-spray sa damo. Tapos inararo. Eh, mga April yata ano, nung pinepre-, pine-prepare na to.
Yan na siya ngayon. Ganito nangyari mga part. Natuyo ang lupa kasi ilang araw nang hindi umaano, hindi umuulan. Ayan oh. Tuyo. Sa sobrang init, ayan ang nangyari oh. Kakunti na sa susunod. Ubos na. Ang bilihan ng mamimili, twenty-five pesos. Lugi. Namuhunan ka ng three hundred K. Wala pa, hindi pa sumasam, hindi, hindi pa sumasampa sa puhunan. Natuyo. Oh, hindi umulan. Hmm. Hmm. Nagisak ang lupa. Talagang hindi umulan.